Welcome to Sikat Story.
Paulo Avelino sinorpresa si Kim Chiu matapos magbigay ng tulong ng aktres sa isang bahay ampunan. Muling pumunta ang aktor sa tahanan ni Kim, naghanda ng kaunting salo-salo para sa aktres. Grabe ang effort pagdating kay Chinita Girl. Once talaga na may mabuti kang ginawa sa buhay, si Lord na mismo ang kusang magbabalik nito sa'yo. Swerte sa isa't isa ang KimPau, parehas nagkaroon ng mga hindi magagandang experience noong mga nakaraang taon, kaya siguro pinagtagpo din sila ng tadhana. Nagkakaintindihan kasi sila sa lahat ng bagay kahit magkaiba ang kanilang personalidad. Ayon nga sa mga komento, ito ang unang pagkakataon na humanga ako sa isang love team. Hindi mo kasi mararamdaman na scripted ang mga kilos nila. Maraming inilalabas ang mga kaibigan ni Kim Chiu na super close ang KimPau sa off-cam, hindi lang inilalabas ang mga dito dahil na rin sa kanilang privacy. Nakakataba ng puso na nasa tamang lalaki na rin si Kimi. Pinaramdam ni Paulo ngayong kaarawan ni Kim na napaka-special talaga. Ayon pa sa isang komento, salamat Paulo kasi minahal mo ng sobra si Kim Chiu, alam natin lahat ang masakit na experience niya last year. Buti na lamang nariyan ka para pasayahin siya, and thankful din kami sa Showtime family ang init ng pagyakap at support nyo sa KimPau. Kaming mga fans ay gagawin din namin ang aming part, todo support kami through ups and down, hindi namin iiwan ang KimPau. Nagsisimula pa lang sila sa kanilang journey but now proud na proud kami sa kung ano na ang narating nila. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?